At para naman po sa magiging lagay ng ating panahon, humina na ang Bagyong Julian pero mabagal pa rin kumikilos ito patungo sa hilagang silangan ng Taiwan. At bagamat nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility, ay nakakaapekto pa rin po ang bagyo sa ilang lugar sa bansa, partikular po sa Batanes. Ang update po sa lagay ng panahon ay hahatid po sa atin ni PAGASA Weather Forecaster Chenel Dominguez. Good morning po.
Magandang umaga din po sa inyo at magandang umaga din po sa mga tagapakinig po natin. So yes po, humihina na po itong si Julian pero isa pa rin po itong typhoon category. Ito'y huling namataan sa line 265 km northwest ng Itbayat, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 140 km per hour at pagbugso na 170 km per hour. Ito'y patuloy na mabagal kumikilos sa direksyon ng northeastward. Dahil pa rin dito, meron pa rin tayong tropical cyclone wind signal number 1 dito na lamang sa May Batanes. Meron din tayong gale warning dito sa northern seaboard ng Northern Luzon, kaya pinapaalalahanan din po natin ang mga kababayan po natin na delikado po pumalaot sa nasabing coastal waters. Asahan po natin ito si Julian ay magla-landfall dito sa may southwestern Taiwan this morning or afternoon at ito'y papasok ulit ng PAR natin, pero dito na lamang siya sa northwestern boundary ng Philippine Area of Responsibility at ang kanyang magiging epekto na lamang ay dito na lamang sa may Batanes. Samantala, asahan din natin makakaranas din ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng trough netong si Bagyong Julian dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, pati na rin sa Central Luzon. Easterlies naman o yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko ang umiiral dito sa Davao Region, Soccsksargen at Caraga, kaya asahan din po natin makakaranas din po sila ng mga pag-ulan. For Metro Manila, asahan po natin magiging mainit at malinsangan po ang ating tanghali hanggang hapon na mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorm. Yan po muna latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po, magandang umaga.
Maraming salamat po, Ms. Chenel Dominguez.